Mga ka-hunters, yan yung batong na yan. Bato lang yan sa paningin. Pero yan ang kayamanan ng El Nido. Yan yung binabahayan ng mga balinsasayaw. Yung pugad ng balinsasayaw, yan ang tanging kayamanan ng El Nido. Ayan mga hunters, oh. Yan yung mga batong nakapaligid na yan sa El Nido mga hunters. Matindi yan. Ang halaga niyan ay parang ano, parang sobra pa sa ginto. Yan yung ginagawang soup sa ibang bansa. Ayan mga hunters, oh. Tingnan niyo. Ayan oh. Ayan. Yan ay ano, yung batong buhay mga hunters, lumalaki yan. Yan ang batong maraming mga yungib dyan at yan namumugad ang mga balinsasayaw. Ayan mga hunters. Good morning mga hunters. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga hunters. Almusal tayo mga hunters. Ayan, dito tayo sa hotel na tinutuluyan namin. Ayan mga hunters. Oh. Kain tayo. Oh. Ayan. Ah. Ganda ng sikat ng araw mga hunters.
Happy together almusal yan.
Ayan yung mga hotel na katabi namin.
Ipin ni nanay ang ano
Ayan. Ayan ang mga hunters, yung labas ng bahay dito sa El Nido. Ay, ito yung ano, yung hotel dito sa kabila. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano ng El Nido, yung bato. Ayan oh. Ayan mga hunters, yung bato ng El Nido. Ayan, matindi ang kayamanan yan. Ganyan lang yung bato na yan. Diyan ang gagaling yung mga ano, balinsasayaw. Ayan. Oh, ganda ng bato. Dito lang yan sa tabi ng tinutuluyan naming hotel. Meron kaming suman dito mga hunters.
Dekorasyon ko lang yung may eh.
Ayan, may suman.
Pang
<clears throat> Ayan loob ng kwarto dito mga hunters. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan, napakataas. Tapat lang ng bahay mga hunters. Oh. Ayan. Oh, ganda.
Taas ng tuktok mga hunters. Yun. Ayan. Ay, pasyal ko na kayo sa El Nido mga hunters. Ayan. Ito yung pababa. Ayan. Ayan mga hunters. Okay. Ayan, hallway. Hunters, gagala kami sa labas ng El Nido. Pasyal ko kayo mga hunters. Ayan, baba na tayo dito sa hotel. Ayan mga hunters. Good morning.
Morning, pare.
Morning. Ayan. Ayan mga hunters, yung matagal kong hindi nakita na kaibigan ko mga hunters. Ayan.
Sige.
Si Parial. Ayan oh, mga hunters oh.
Hello. <laughs>
Ayan, dito kami nakatuloy sa hotel niya mga hunters. Dito lang kayo mag-lodge. Dito mga hunters, sa El Nido lang ito matatagpuan. Ano nga ano to?
Ace Pension. Oh, Ace Pension ito.
Ayan mga hunters.
Sa Barangay Maligaya.
Barangay Maligaya raw to mga hunters.
Kay Mrs. na lang, Mrs. Number ni Mrs. ano?
Okay.
0907 123 7116. Yan po ang number ng may bahay.
O yan mga hunters, ito yung hotel niya mga hunters.
Ace Pension.
Ace Pension mga hunters. Dito matatagpuan sa ano tong one?
Barangay Maligaya, Maligaya, El Nido.
Barangay Maligaya. Sa El Nido, Palawan mga hunters. O dito na kayo mag-lodging mga hunters. Ayan o. Ayan. Yung pinakita ko sa inyo yung loob ng hotel. Napakaganda mga hunters. O dito na kayo mamasyal. Sa El Nido, diretso na kayo dito para mayroon kayong siguradong tutuluyan.
Pag nakita na. Okay, okay.
Ayan. Okay.
Affordable ka mo.
Yun yung number na tatawagan nyo.
Tawagan niyo.
Ayan. Okay mga hunters. Labas muna kami.
Mag-order lang ako mamaya.
Maghanap kami ng cake.
Okay natin.
Ayan, palabas na kami mga hunters. Ito yung mga hunters, yung motor natin. Sana makalabas tayo. Ayan o, mga hunters. Ayan mga hunters, gala tayo sa El Nido. Ayan mga hunters, gala tayo ng El Nido.
Hello?
Ayan mga hunters, yung mga cake nila.
Nasira? Binalik? Oo, binalik.
Ayan o.
Naawa nga ako eh. Sabi ko, paano yan? Malapit na sa bahay.
Ayan yung mga cake nila.
Ayan.
Lady search.
Lady shirt mga ka-hunters.
Ladies eh.
Ayan. Dito na kayo mag-order sa kanila.
Ang cute naman.
Ayan, kukuha kami ng cake dito mga hunters.
Hindi.
Presyo niya, oh.
Isang ube. Wala nang 395. Ay, ito.
Yes, mocha.
Mocha.
Ayan.
Ayan mga hunters, kukuha kami ng tatlo kasi birthday ng nanay ko ngayon mga hunters.
Meron po ba dito kayo na, ma'am? Ng 100?
Ayan.
Mataba? Square. Mataba? Wala.
Ito. Hindi, dessert.
Ang pangalan mo?
Rowena po.
Ay, shoutout nga pala kay Rowena. Ayan, siya yata yung may-ari.
Ay, sir, hindi.
Ay, di ba? Mga hunters, dito lang yan, oh. Dito lang matatagpuan yan. Ayan yung pangalan niya, gilid niya. Ayan yung mga bato niya. Nakapaligid dito sa El Nido. Ayan. Ganda ng lugar dito mga hunters. Ayan. Kaya ang ganda ng El Nido talaga mga hunters. Ayan.
Ay,
Kaya maganda araw ngayon, kitang-kita. Tapos, anong kukunin natin dito?
oo, restaurant na natin tingnan natin.
Ito, diretso. IBR.
Ah, hindi, ay yata kahapon.
Ayan.
Ah,
Tapos sabi niya, te, ano oras kayo pupunta doon para may dinala yung cake ko.
Ayan, gusto nyo mag-order. Ayan, marami.
Eh, dinaanan ko lang kasi nag-ano kami ng cake.
Ayan, mga hunters.
Bumili kami ng cake.
Bag advance or
Ayan.
Soy, na walang halo, na ano ba tawag nito?
wala po. Wala po kami ganun po.
Na tofu.
Ito
Meron kayong tofu.
lang po mga ano po na. Meron po kaming bilao, meron po kaming pansit na bilao, large at saka medium din po.
Dito na kami order mga hunters. Shoutout nga pala sa kanila. Pangalan mo?
Ang tanong na.
Hello, Joel po.
Shoutout nga pala kay Sir Jewel. Tsaka ito sa mga kasamahan niya. Ano pangalan niya?
Vanessa po.
Ayan, Vanessa.
Antoinette.
Antoinette, mga hunters. Yan, nagagandahan mga hunters.
Order na lang ako.
Ayan, dito na kami mamaya mga hunters.
Ano lang? Maghati na lang tayo pero gusto ko rin.
Shoutout sa inyong lahat.
Iba ayaw ng chicken eh.
Ayan, dito na kayo bumili. Ayan. Ayan mga hunters, may
Ha?
kilo lang. Miss, Miss, pwede pa bang dumaan dyan? Pwede pang dumaan?
Hindi po, magpa-parking lang po kayo dito.
Ah, sarado. Ito muna tayo ng pier mga hunters. Ikot tayo para makita nyo yung buong El Nido. Laki na pinagbago ng El Nido eh. Ang ganda na ng El Nido. Pupunta tayo ng pier mga hunters.
Kaya pupunta tayo sa opisina ng San Nicolas. Saan ba yan? Baka doon pang ano, kanan. Dito? Yung mga hunters, ito naman yung pier. Ayan. Ayan, pier yan mga hunters. Pier ng El Nido. Ayan yung bundok. Ayan, kitang-kita. Yan ang kabuuan ng harap ng El Nido mga hunters. Pakita ko sa inyo. Yan yung bundok. Ayan, taas niya. Ayan mga hunters, yung pinakandaan. Ayan. Hunters, pasyal ko sa tabing dagat. <clears throat> Ayan o. Ayan mga hunters. Atin yung mga sakayang pandagat. <clears throat> Ayan mga hunters. Ito naman yung speedboat. Island hopping mga hunters yan. Yun. Tara mga hunters. Yun o. Ayan mga hunters. Ayan mga hunters, nakita na ninyo ang El Nido, yung tabing dagat mga hunters. Hanggang dito na lang. Bye bye.